Hello video. So naa na po ko i-kuan sa inyo ano, i--share na informative na sa bagay di na po siguro siya relevant this this decade, oo, pero gusto lang nako balikan na tong history, no. History. So atong mil otso syentos nobenta y siyete sa kuan pa ni panahon pa ni ni Tatay Emilio Aguinaldo, no. Dito niya diay ni ang atong watawat gidisenyo sa Hong Kong kung diin siya gilabog. Oo, ambot og gilabog ba gyud to siya didto or nakulong. Oo, mao na siya. So, ang nagtahi diay ani is sila Marcela Moreno Agoncillo ug ang iyang anak na si, Lor- si Lorenza Agoncillo. Ug ang usa nila ka friend na si Delfina Herbosa de Natividad, ang pag-umangkon pod sa atoang national hero na si Doctor Jose Rizal. Mm, mao na siya. So ang gamit din nila diri ana ko anang pinakaunang tela is ang kanang sutla or silk na tela ang gigamit nila dinhi ano sa paghimo sa atoang watawat. So sa pag ninety pag kuan na pod sa tuig na pod Hunyo dose mil otso syentos nobenta y otso giwagayway pod atoang watawat didto sa Kawit, Cavite, declaring na malaya na ta sa kamot sa mga Espanyol. O, mao ra to, nakibaw na mo. Bye.